Di sir, pero alam mo, gusto ko pang dagdagan yung dalawa eh.
Ay naku. <chuckles> Eh, baka lalo kang mahirapan nun.
Ano sa tingin mo, sir?
'Wag na.
Di sir, kaya ko naman eh.
Kung okey sa asawa mo, eh.
Okay naman sila sir sa dalawa.
Hold it! Wait lang, sandali lang. Marami kasi nagtatanong sa akin mga kalogs kung ano daw yung ginagamit kong mga accessories. Gagawa tayo ng separate na video pero ngayon, ibibida ko muna sa inyo yung mic na gamit natin. Ang ginagamit ko ngayon na audio dito sa mic natin ay yung Racing Boy. Alam nyo ba mga kalog na si Racing Boy ay kauna-unahang nag-customize ng mic para sa mga motovlogger? Etong atin, customized to. Alright, so para mapapadali kong mapakita sa inyo at mai-demo sa inyo mga kalogs, ito yung kabuuan na nandoon sa ating helmet. So ito yung GoPro natin, ito yung saksakan ng mic, which is naka-customize na yan dito sa mic natin sa Jabber. Jabber Boss, okay, ang gamit natin. Pero minsan gumagamit tayo ng T30 at minsan naman Jabber J4. Meron din tayong customized na J4 na binigay ni Racing Boy. So ayan na yung headset natin. Ngayon, dito sa headset natin mga kalogs, gumagamit ako ng lastiko. Kung mapapansin ninyo, nakataob yung pin ng aking customize. Ayan o. Sanrio yung ginagamit ko mga kalogs para lapat na lapat siya. Dinodoble ko lang yan o triple. Kasi yung pin yan na which is yung mic, ayan o, yung tanso na yan, na kulay tanso na yan, yan yung sumasagap ng audio, which is mic din yan. Okay? So nakataob dapat yan sa inyong mga helmet. Tapos, ayan, basic na basic ang setup natin. Gagana dito yung ano natin, intercom. Tapos, ayan na. Dito na ako nagsasalita. Customized na siya. So, pag inon mo yan, GoPro natin, automatic, kapag nagsalita ka, magre-record na yan. At kapag nakakonekta na yung ating jabber doon sa isa pang jabber or intercom, lalabas na yung audio dito, sasagap nitong mic na to, tapos, rekta na dito sa GoPro. Okay? Pinaka-basic na explanation. 5 days ago, mga kalogs, nagpadala ako ng accessories ng jabber natin, which is ang gamit ko ngayon na intercom, yung Jabber Boss. Ito yung gamit ko dati, which is yung Jabber T30. Phase out na to mga kalogs. Tapos eto na. Ito na yung customized na pinadala sa atin. Actually, nakakabit na to doon sa helmet natin. Ito yung mic ng Jabber Boss. Pinadala ko to doon kay Racing Boy. Ngayon, kinostomize yon ni Racing Boy mga kalog para hindi na ako gumamit ng mic. Yung audio na naririnig natin from my Jabber Boss hard mic doon sa ating GoPro. Ito yung pinaka-basic na mic niya, which is TRRS. Pero ang function niya, TRS. Ayan o. So, nahahaba yan mga kalogs. Kung meron kayong mga GoPro dyan na ginagamit sa motovlogging ninyo at gusto ninyo na quality yung mic na gagamitin ninyo, ito, ganito yung kunin ninyo. Meron din siyang splitter na tinatawag. Ito yung ginagamit ng mga motovlogger na mga Angkas, Joyride, Move It content na may naririnig nyo doon sa kanilang camera, direct na yon kasi may ginagamit siyang mic. Meron niyang pin na parang mic, which is, ayan o, meron din siyang saksakan na pwede mong rekta na dyan, sasaksak mo lang yan, sasaksak mo to sa GoPro mo, tapos ito, ilalagay mo sa headset, earpiece, pwede mo nang gamitin to as motovlogging kapag ka ang content mo ay nasa Move It, Joyride, Angkas, ganun. So meron din siyang ganito, oh, mga kalogs, na pinadala na nakakatawa kasi pwede mo tong gamitin kung handheld ka lang, pwede itong gamitin. GoPro mo, tapos handheld lang, saksak mo lang yan dyan. Kailangan mo ng GoPro adapter, mic adapter, ayun, yun na yun. Okay, so ganyan lang siya. Actually mga kalogs, tiwala ako dito mga kalogs kasi matagal ko na siyang gamit eh. Ngayon, pinadalan ulit ako ni Racing Boy kasi nga, kinostomize niya. Ayan na, nakakabit na siya mga kalogs. Ito na yung gagamitin natin ngayon.
<laughs> Ang tagal ko bago makaalis, Diyos ko, 12:30 na. Ngayon pa lang tayo babiyahe. Anyways, nag-set up ako. Sa lahat na maririnig nyo na audio dito ay galing sa customized ni Racing Boy Mike. Let's go! Woo! Grabe! Nakaka-amaze! Parang sarap-sarap bumiyahe kahit na walang pasahero. <laughs> Wala lang, ang ganda kasi nung mic. Nakaka-amazing! Amazing, you know? Amazing! Di, ucha, Grab rider. Alright mga kalog, so meron na rin tayo nakuhang booking. Punta muna natin to mga kalog. Malapit lang yung booking. Grabe mga kalogs, ang saya-saya bumiyahe. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil Boss Mel Custom Seats yung ano natin, upuan, di ba? Uy, taray. <laughs> Napasok mo pa yan, be. Ma'am Mary Jane. Ayun. Hello ma'am, magandang gabi po. Tingnan mo yung map ko ma'am, oh. Pababalikin niya pa ako sa'yo. <laughs> O, paikutin niya ako doon, tapos babalik. Kaya, ma'am?
Na.
Ayan. Sige po.
Ako, ang tanong kung kaya. Kaya.
Kaya?
Yes.
Kaya tayo niyan, ma'am.
Mabigat yung bag ko.
Kaya yan, ma'am.
May graba to. Charot. Wala.
<laughs> Gusto mo, ma'am, yung bag niyo ilagay ko sa doon?
Hindi, okay na.
Okay. Okay. Alis na aeroplano, madam. Wala tayong antayin, ano?
Oo, bukas talaga sasakay ako eroplano.
Ay, paalis kayo, madam. Hindi nag-aaya. Daya. <laughs> Teka, tama ba yung daan natin?
Hindi, gaganon ka, iikot ka.
Oh, ikot tayo. Kabila tayo.
Ano ba yan? Mali ba yung mapa mo?
Yung mapa, tignan mo, madam, umikot-ikot, oh. Oh, di ba?
Oo. Kaya nga, ang waste na yun eh. Oo, alam mo ba nung kailan ba yun?
<laughs>
Nung Friday, nasa Pampanga kami, niligaw-ligaw kami.
Oh, di ba? Kamusta naman si Waze ngayon? Baka nanghihingi na ng bayad.
Ang tagal namin bago kami nakabalik. Nung pabalik na kami, nung kami naligaw.
Ah, ganun.
Grabe kung saan saan kami, ano.
Inikot-ikot. Oh, dito tayo kakaliwa.
Oo. Kala ko na may mga lalaki na magaling magpaikot.
Ay, humugot ang lola ko.
<laughs>
<laughs> Yung mga lalaki na yan, madam, sakit talaga sa ulo yan.
Oo.
<laughs> True. <laughs> Kaya ako, ayoko naman lalaki, madam. Tinigilan ko na.
Ano na lang gagawin mo?
<laughs> Okay, bakit naman humugot ka, madam? Diyos mio.
Wala lang, trip ko lang. <laughs>
<laughs> Wala na ibang mahugutan talaga, bes.
Hindi, pero true yun ha.
<laughs> Oo nga.
So, true talaga yun.
Talaga?
Mm-mm.
Ano yun? Charge to experience, madam?
Oo.
Okay.
Sasabihin ko ba yun?
<laughs> Ay, kung hindi galing sa karanasan mo, no?
True.
Tara. <laughs> Naghahanap ako ng magaganda, buti na lang natagpuan kita.
Ay!
<laughs>
Alam mo ba, yung mga magaganda, yun talaga yung niloloko.
And ay, oo.
Kaya nga kinakabahan ako eh.
Maganda naman tayo lahat, di ba, madam? Kahit nga lalaki, di ba?
Oo. Lalo na pag naka-makeup yung mga lalaki, ang ganda talaga.
Yan. Correct. Kaya mga lalaki, magaling magpaikot kasi magaganda sila.
Oo.
<laughs>
Maganda silang magbuga ng salita.
Mapalabok, ano? Ganun talaga, madam. Eh, natural lang pagiging lalaki yon, ma'am.
Ay, ano yan? Para namang traffic ah. Ah, sige. Magantay kami. Sanay itong magantay.
<laughs>
Lagi kami pinag-iintay.
Grabe yung hugot ni madam, di ko kinaya, be. <laughs> Aray ko, yun na lang, yun na lang talaga, lagi na lang akong nagaganyan.
<laughs> Ay, kamote. Sumayad. Hindi matataas ang hams dito eh.
Yung ano ko, ang baba pa naman, yung motor ko.
Oo nga eh. Ano to, NMAX, di ba?
Yes, sir.
Eh bakit ito ang gamit mo? Dapat iba.
Dapat nga iba, no?
Kasi may mga matataas na hams.
Baka meron ka naman dyan, madam, pahiramin mo nga muna ako.
Gusto mo ba?
<laughs>
<laughs> Kaso lang kahoy yung gulong. <laughs> Gulong.
Tapos di 8.
<laughs> Diba?
<laughs> Ayan, malapit ka na, madam.
Oo, dito na ako eh. Malapit, malapit.
Ah, sa double play. Ah, hindi pala.
Hindi naman, hindi ka na makakarating doon. Dito na lang.
Ah, hindi na.
Oo, yan.
Ah, sige, dito na lang.
Dito lang.
Bye-bye, madam. Sleep well. Alright, mga kalog. What's here? Isa na naman kaluluwa ang napaligaya natin, mga kalogs. At maghahanap pa tayo ng mga ligaw ngayon. So we got our next booking na. Andito siya sa PS Bank. Asa na siya? May booking, sir eh. Nahanap ko yung booking ko. Nakita mo? Ano eh. Ayun. Ayun na pala yung booking ko, sir. Thank you. Sir, kayo po si Sir Romeo. Parang basketball player ang dating, sir, ah. <laughs> Ang tawa si kuya, oh. Nahanap kasi kita doon, sir, eh. Oh, yan, sir. Rinig mo ako, sir?
Oo.
Uy, taray. Bukas, sir, ang bag nyo.
Ay, oh. Ay, sorry, nag-withdraw kasi ako.
Oh, baka tumapon, sir. Ay, maluwag yung bulsa ko. Sige, sarado nyo, sir. Take your time, sir.
Ah.
Ayan. Ready na, sir?
Okay na po.
Biyaheng Tuguegarao?
<laughs> Malapit ka nga eh.
<laughs> Lapit lang nga eh. Ayan lang oh. Hindi ka pa naglakad, sir. Sinamahan na lang kita. <laughs> Charot.
Pagod na, galing work.
Ah, galing ka ba sa work nyo, sir? Saan ka nag-work, sir?
Para niya kita.
Doon, layo. Grabe yung biyahe mo nun.
Pero yung work ko kasi, binaba lang ako dito.
Ano yun, araw-araw, ganun?
Pwede pag magkasabay kami sa work.
Ilang taon mo nang ginagawa yun, sir?
5 years na rin.
Uy, grabe naman yun. Kaya pala hindi ka na tumaba, sir, eh. <laughs>
Kaya kailangan magtrabaho eh.
May pamilya ka na, sir?
Ay, wala.
Wala. Maigi, sir.
Ha?
Maigi yon.
Oo.
<laughs>
Hirap din ngayon.
Sinabi mo. Ako nga, dalawa yung pamilya ko, sir. Hirap na hirap ako eh.
Ay.
Taas ng energy, no? Abot. Ay, pusa! Pusa. Okay ka lang dyan, sir? Siguro nakangiti ka ngayon, no?
Oo.
<laughs> Ano na nga yung pinagkukwentuhan natin, sir?
Ah, no. <laughs>
<laughs> Nakalimutan mo na din? Ang bilis mo naman makalimot, sir. Kahapon lang tayo, tapos ngayon wala na.
Ay, naku, mahirap yung ganyan.
<laughs>
Ako nga lagi kinakalimutan.
Ayan na! <laughs> Hugot na! Grabe yung mga pasahero ko ngayon, mga hugutero at hugutera.
Malapit na kasi mag-November, pagluluksa namin yung mga namatay na pasahero.
<laughs> Ganun pala yun. Diretso tayo, sir, no?
Yes po, direct.
Yan. Oo nga, no? Basta mga ganitong panahon, alam mo yung mga taglamig, ganun. No? Parang ano?
Buti ka pa, dalawa pamilya mo. Wala yung lamig-lamig.
<laughs> Mamili ka kahit saan. <laughs> Di, sir, pero alam mo, gusto ko pang dagdagan yung dalawa eh.
Ay, nako. <laughs> Baka lalo ka mahirapan noon.
Ano sa tingin mo, sir?
Huwag na.
Di, sir, kaya ko naman eh.
Kung okay sa asawa mo, eh.
Okay naman sila, sir, sa dalawa. Kasi, mahirap ba yun, sir?
Pero mahirap yan. Magtira ka naman para sa iba.
Ha?
Magtira ka para sa iba.
Hindi, sir. Ano eh. Sila rin naman nagre-request, sir, eh.
Grabe naman, gwapong, gwapo.
Hindi.
Grabe naman, gwapong, gwapo.
Hindi naman masyado. <laughs> Alam mo naman tayo. <laughs> Hindi, totoo, sir. Legit.
Seryoso talaga dalawa?
Sir. Bala ko nga magpangatlo pa, sir.
Ah.
Kaya lang iniisip ko, gusto ko iba naman, ano, ayoko na yung babae eh.
Ayun lang, ah. Ayun lang, ah.
<laughs> Bakit sir? Pangit ba yon?
Okay lang naman yung gano'n. Kaya lang, siyempre, may pamilya ka rin.
Oo, dalawa nga sir eh.
Eh, paano pag yung pangatlo ayaw ng gano'n? Paano pag pinapili ka niya?
Ayun lang, kung ayaw niya, eh, wala akong magagawa. Maghanap akong iba. Pero yung dalawang pamilya ko, gusto nila. Yun yung... Sila yung nagpipilit sa akin.
Parang nakukulangan pa eh. Parang nakukulangan pa eh.
Grabe, ang hirap para maging pogi, no sir?
Naku, naku.
Bakit naman sir? Dapat maranasan mo yun.
Eh, wala pang nagkakamali. Ibig sabihin, hindi ako pogi.
Ay, ganon. Walang nagkamali, sir?
Wala, wala.
No.
Ako lagi yung nagkakamali. Ako lagi yung nagkakamali.
Pang ilang pagkakamali nyo na bang ginawa nyo sa buhay nyo, sir?
Paano pagkakamali ba? Sa pag-ibig ba ito?
Sa pag-ibig, sir. Huwag ka ma-assuming, sir. Sa pag-ibig lang ang ano natin.
Madami na rin gano'n.
Ah, ganon. As in? Heartbroken kayo talaga?
Eh, minsan kasi, ano, binibigay ko agad lahat yan. Kaya lang, bandang huli, kaibigan lang daw.
Ay, ganon. Alam mo, sir, ano ko eh. Nag-i-invite ako ng mga sawi. <laughs>
May group page siya ba?
Meron tayong page, meron tayong GC niyan, sir. Sali ka minsan, ha? Sali kita doon, sir. Tuturuan kita kung paano ma-overcome yung heartbroken mo at the same time, ikaw naman yung maghiganti.
Wala akong maghihiganti.
<laughs>
Mabait tayo dapat.
Hindi yung higanti na personal. Baka iniisip mo higanti eh makakasakit. Hindi ganun, sir. Higanti na pagbabalik. Ganun.
Baka naman wala yan, ha?
Oh, meron, sir. Sasali kita sa GC at saka page namin. At saka doon, may papasok natin yung ano, dalawa, tatlong pamilya, sir. Ayaw mo yung ganun, sir?
Oo.
Huwag mo na subukan, sir. Baka hindi mo kayanin yun eh. Baka yung isa nga lang, hirap na eh.
Nahihirapan na ako eh.
Oo. O yung pa kayang ano, dalawa, tatlo, di ba? Pero ang kagandahan nun, sir, tinutulungan ka nila.
Paano pag hindi, di ba?
Hindi nga eh. Ano eh, kailangan magtulungan kayo eh. Tatlo kayo, apat kayo, kailangan magtulungan kayo. So, ibig sabihin, kung isa lang kumikita, dapat tatlo kayo, ganun.
Baka maniwala na talaga ako sa'yo.
Dalawa pamilya mo, ah.
Hindi kita nako-convince, sir.
Parang ang hirap kasi paniwalaan.
Mahirap paniwalaan, no? Sige.
Kung yung isa tago. Kaya lang sinabi mo kasi,
Bulgar. Bulgar. Legit, bulgar. Nakatira sa isang bahay, sir.
hindi talaga, hindi ako maniwala.
<laughs> Huwag ka na maniwala, sir. Baka mamaya eh. Mag-ano ka, mag-comment ka dito sa video na to eh. Oy, sinungaling yung vlogger. <laughs>
Dalawa pamilya niyan.
Huwag kayo maniwala dyan. <laughs> Ayan. O, at least, di ba, sir? Natulungan kitang lumigaya ngayong gabi.
Oo nga.
Eh, masaya ka ba, sir?
Saya naman.
Love mo ako? Ayan, 20. Uy, wow, may tip ako. Uy, thank you, sir, ah. Ano pangalan mo, sir? Ayun, Romeo. Ano, Terence Romeo. Sir, thank you, ah. Matulog ka nakangiti. Ay, mga kalogs, maambo na. Layo pa natin. Huwag ka naman lalakas. Dilim-dilim ng paligid. 7, 8, 9, Jeez. Si Miss Move It yun, ah. Ay, nako mga kalogs. Ito yung kalabang ko eh. Ulan. Actually, lahat ng mga rider, kalaban tong ulan. Pahirapan tayo pagka ganito. Wala na halos nagbubuking nito. At the same time, yung mga camera na gamit natin, eh, prone sa, ano, sira. So, subukan natin. Subukan natin. Kaya natin yan.